Sa ating ulat panahon, namataan ng PAGASA ang isang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. As of three A M, namataan ito sa layong one thousand two hundred fifty-five kilometers east ng northeastern Mindanao. Base sa PAGASA, mababa ang tsansa na maging isang ganap na bagyo ito. Pero nagdadala ng kalat-kalat na pag-ulan ang trough nito, lalo na sa eastern section ng Visayas at Mindanao. Samantala, patuloy pa rin ang epekto ng southwest monsoon sa Luzon na nagdadala ng mataas na tsansa ng pag-ulan, lalo na sa western section ng Luzon. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa twenty-four to thirty-one degrees Celsius at nasa forty percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa twenty-three to thirty-one degrees Celsius at nasa fifty percent ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-four to thirty-one degrees Celsius ang agwat ng temperatura at forty percent ang chance ng uulan. twenty-six to thirty-two degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at fifty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-four to thirty-three degrees Celsius ang agwat ng temperatura at fifty percent ang chance ng pag-ulan. twenty-four to thirty-two degrees Celsius naman ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at thirty percent ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa twenty-two to twenty-nine degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa fifty percent ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng eighteen to twenty-four degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa sixty percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five twenty-six ng umaga at lumubog ng six twenty-three ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center.